Ryan, bakit matatagalan bago humupa ang baha dyan sa Candaba?
June, mababa kasi itong lugar talaga ng Candaba. Kaya napakabagal ng pag-uusad ng tubig mula dito palabas ng Bulacan papuntang Manila Bay. Aabutin pa ng mahigit isang linggo bago tuluyang humupa ang tubig baha sa bayan ng Candaba. Pababa pa lang kasi ang tubig mula sa mga kabundukan sa kalapit na mga probinsya. Nasa critical level na ang Pampanga River, kaya patuloy ito nga umaapaw at dahil mababang lugar ang Candaba, nagsisilbi itong catch basin ng tubig mula sa Tarlac at Nueva Ecija bago lumabas ang tubig papuntang Bulacan at Manila Bay.
Katulad nito sir, siguro abot ng isang linggo, pataas pati yung sa San Agustin, yung papuntang daanan ng papuntang Tagalog sa Kapampangan. Matagal sir eh. Mahigit isang week bago umano sir, umupaw yung tubig eh, para makadaan.
Mga residenteng sanay na sa taon-taong baha sa kanilang bayan, ngayon lang umano ulit nakaranas ng ganitong kalalim na baha.
Ngayon lang lumaki ulit. Dati-dati kasi, okay lang, pwede ka pang bumaba. Eh ngayon, kailangan magbangka ka na. Kaya kung di ka marunong lumangoy, dito ka lang sa bahay, di ka pwede lumangoy.
Apektado na ng baha ang lahat ng 33 barangay sa bayan kung saan ang iba ay umaabot na sa 10 hanggang 15 talampakan ng lalim ng tubig. Nagmistula na rin dagat ang mga sakahan at umabot na sa 106 million pesos ang initial damage sa agrikultura. Ngayong hapon ay nagdeklara na ng state of calamity ang provincial government sa buong Pampanga. Sa ngayon, hindi na muna pwedeng daanan ng lahat ng uri ng sasakyan ang Candaba Baliwag Road at ang Candaba San Miguel Road. Bangka ang gamit sa transportasyon ng iba nating mga kababayan. Si Mang Nomer, 3 araw na lamang sana ay gagapasin na daw ang kanilang tanim na palay. Pero inabutan na ng bagyo kaya lugi sila ng mahigit 300,000 piso. At para makaraos sa araw-araw ay namamasada na lang muna siya ng bangka.
Eh, nagtsatsaga kami sa pamamasada, kahit makaraos man lang sa mga pamilya. Ganun lang. Kamukha niya po, nakaka...
Kung tatagal pa umano ang baha, hindi na rin kakayanin ang supply nila ng pagkain, kaya nananawagan ngayon sila ng tulong.
Kagaya ko po, hindi naman po ako nag-aanap buhay. Mahirap po talaga. Napakahirap. Eh, siyempre, kung gusto po namin manawagan, sana po bigyan kami ng konting ayuda para makaraos kami sa bahay. Gaya po, meron pa pong dumarating na naman bagyo.
June, umabot na sa 332 na barangay mula sa 15 bayan ang apektado ng pagbaha dito sa Pampanga. At umaabot na rin sa 144,000 na pamilya o mahigit sa kalahating milyon ang apektadong individual. Nasa evacuation center naman ang mahigit 6,000 at umakyat na rin sa 315 o mahigit 315 million pesos na halaga ang inisyal na pinsala sa agrikultura, June.
Ryan, pagkaganyang lubog sa tubig ang isang bayan, kumusta ang supply ng kuryente dyan?
Sa ngayon, meron pa namang supply ng kuryente dito. At sabi nga ng magkakaroon man ng power interruption pero madalang lang. Kasi yung mga tao dito, sanay na nga sa ganitong sitwasyon dito. Actually, dito sa Candaba, isang pamilya lang yung ninilikas nila sa evacuation center na nanatili ngayon dahil yung mga residente sanay na nga sa ganitong sitwasyon dito. Pero ang inaalala nila, yun nga yung matagal na paghupa ngayon ng baha dahil mataas pa rin ang tubig dito sa Pampanga River.
Kumusta naman ang pag-supply ng mga pangangailangan ng mga tao dyan na maaaring iayuda ng pamahalaang lokal?
Oh, no Friday, nagbigay na ng inisyal na tulong ang lokal na pamahalaan. Maging kahapon ay nagbigay sila. Pero siyempre, dahil sa dami ng mga residenteng apektado, hindi siyempre ganoon kalaki yung mga tulong na naibibigay nila. Kaya ngayon ay nananawagan yung ating mga kababayan ng tulong pa dahil inaalala nga nila, meron pa ulit na sama ng panahon o hindi pa natatapos itong sama ng panahon, baka tumagal pa ito. At yung talaga, kanina, Jun, may kwento ko lang, yung napuntahan namin, medyo mababaw pa yon, hanggang liig yung tubig. Yung mga residente doon, 5 araw nang hindi nakakaalis, ang ginagawa nila, pagka mayroong bangka na dumadaan, nagpapabili lang sila. May mga nakausap kami doon, gaya ng isang 58 years old na nanay kanina, ay hindi, wala na siyang hanap buhay, byuda na siya. Yun nga, umihingi sila ng tulong sa pamahalaan para sa karagdagang ayuda.
Dakala salamat, Ryan Lacanlale.